Meron din ditong mix. 24 na lang siya, dating 35. Mix na to guys. 25 mix. Andiyan na lahat. May Mars, Bounty, Milky Way, Snickers. Marami na siya guys. 25 piraso siya. 24 SR na lang. Meron din ditong M&M. Yung M&M guys, dating 13. Naka-sale siya. 8 na lang. Merong yung peanut. Meron din yung chocolate, 8 na lang.
So, ayun na nga guys, no? Ngayon ay sala time. Yung sala time guys is yung prayer time ng mga Muslim dito. Worth 30 minutes yun guys. Andito tayo sa loob ng tindahan, di tayo lumabas para lang makapag-record. Ito guys, malapit na tayo mag-out, malapit na matapos yung duty natin. After nun, pupunta na tayo doon sa supermarket para ipapakita ko sa inyo yung mga iba't ibang klase ng chocolate dito sa Saudi Arabia. Tsaka kung magkano na rin yung mga chocolate. Kasi may mga ibang chocolate doon guys na nagsisale, meron din ibang mga full price. Kaya ako guys, minsan bumibili ako, pinapadala ko sa amin, sa mahal ko sa buhay, sakaling may tropa ako ditong uwi, pinapadala ko yon. Kaya minsan bumibili ako ng paunti-unti. Bumibili ako guys, tinatiming ko talaga pag nagsisale. Kasi halos half the price na siya guys pag nagsisale. Ayun guys, ano pa inantay ninyo? Tara na! Ay wait lang. Magpapasalamat pala ako ulit sa lahat na nag-subscribe sa akin, sa lahat na nagtiyaga na nanood ng mga video sa akin. Maraming maraming salamat guys kasi dahil sa inyo, kaya ako ngayon nakangiti ng ganito. Nawawala yung kalungkutan ko dito sa ibang bansa. Naging masaya ako. Basta guys, maraming salamat, salamat sa lahat. Yun lang guys, sana ngiti lang sa buhay, enjoy lang tayo sa buhay. Ano pa hinantay natin? Tara na!
Meron din ditong mix. 24 na lang siya, dating 35. Mix na to guys. 25 mix. Andiyan na lahat. May Mars, Bounty, Milky Way, Snickers. Marami na siya guys. 25 piraso siya. 24 SR na lang.
Meron din ditong M&M. Yung M&M guys, dating 13, naka-sale siya. 8 na lang.
Wow!
Merong yung peanut. Meron din yung chocolate, 8 na lang. Meron din ganito, 8 na lang. Galaxy. Meron ding Snickers, 8 na lang. 41 grams. Marami na rin siya. Meron ding Twix, 9 na lang.
Wow!
Ito, 24 mix. Meron ding Snickers na crispy,
Wow!
13 na lang. Mura-mura, oh. Bagsak talaga siya.
Wow!
Ito Snickers guys, 8 na lang. Mura na lang. Ito Mars Miniatures, 8 na lang din.
Wow!
Ito guys, Maltesers, 8 na lang din siya. Murang-mura. Mura naman, bagsak presyo talaga. Ito guys, magsawa ka sa chocolate, ang dami. Oh. Dami mong pagpipilian na naka-promo.
Wow!
Ayun. Meron din ganito guys, Jewels. Jewels 7 79 SR, 80 SR. Medyo ano to, medyo social to ng konti. Ayan. Marami siyang laman, oh. Ilang grams din to. Ito guys, Nutella ready. Chocolate, 1 real na lang. Reese's guys. Peanut butter cups, 4.
Wow!
Ito. Hershey's na milk chocolate, 3 SR.
Wow!
Ito. Kisses, 24 na lang. Oh, 55 pieces.
Wow!
Pwede na.
Tapos ito mga Kisses din dito na ito, Reese's. Tapos Kisses 23. Ang daming Kisses dito. Mura na lang siya, oh. 23 na lang. Bagsak presyo. Kaya ang sarap mamili talaga ng chocolate dito guys, lalo na pag nag-sale yung mga yan, nasa magkano na lang. Ito, Dairy Milk Oreo, 3 na lang. Tapos meron ding Yarinoto malalaki, 15 na lang. <clears throat> Mura talaga.
Wow!
Ito yung lagi kong nabili dito eh. Toblerone, 16. Pero ito minsan guys, pag nagsisale yan, 8 na lang.
Wow!
Ito yung maliliit, 4. Ito Snickers, 16. Ilang piraso ba ito? Isa, dalawa, tatlo, apat. 6 na piraso, 16 na lang.
Wow!
Malalaki na. May Maltesers din na 3. Snickers Crispier, 2. Mura na lang. Mars, 3. Yung mga pagtingi-tingi lang kung gusto mong bumili ng tag-isa-isa piraso lang.
Wow!
Tapos meron din Jewels na maliliit lang, 39. Naka-sale. Ah, yung ano pala kanina, yung 63, 39 na lang siya. Dating 63, 39 na lang. Ito, 3 na lang. M&M. Ito di ko alam to eh. Godiva Belgium Masterpieces 11 SR. Medyo pang social na yan. Ito rin, meron din dito 32, tapos meron din 27.
Wow!
Ito guys, Ferrero. Merong Ferrero na tag 5 na lang. Meron ding Ferrero na 26.
Wow!
Meron ding Ferrero na 45. Pero yung 45 guys, minsan nag-sale yan. Nasa ano na lang yan, 25 SR. Almost half the price. Dati. Ito guys, Raffaello. Masarap din yan eh. Medyo mahal kasi yan eh. Yan, 24.
Ito, ano kaya to? Goyland Choc Seashells. Oh, medyo ano to? Belgian chocolate, medyo pang ano yan, pang social na mahal. Dami oh. Oh. Itong mga to, hindi ko kilala itong mga chocolate na to. Mga ano kasi, yung normally na nabibili natin yung chocolate, yung mga ano lang, Ferrero, mga ganon. Mga Toblerone. Pero itong mga to, sa ibang bansa talaga to galing na hindi naman natin kadalasan nabibili kasi nga, ano talaga siya, tawag dito, mahal. Ito. Ito. Ang kulit oh, binuksan ah. So, nakabili na ako niyan eh. Masarap din to eh. Oh. Guys, bumili kayo ng ganyan. Masarap yan. Natikman ko na yan eh. Nakaraang pasalubong ko, bumili ako ng ganyan. Yan. Para sa mga bata guys, pwede yan oh. Ang kulit. Colorful. Sigat. Ganyan siya. 7-7. Meron din 13. May mga chocolate na dito guys na ano. Hindi ko nakilala tong ano. Anong klaseng mga chocolate na to. Ito pa oh. Galing na to sa ibang bansa eh. Ito yung mga social na to ng chocolate oh, 66. Anong klaseng chocolate yan? Hindi pa talaga nakatikim ng ganyan. <clears throat> Ito, mga cocoa. Ito. Siguro guys, kung budget mo ng chocolate mga worth 200, marami ka nang mabibili guys. Kami kasing mga OFW, nag-iipon kami tuwing sa halimbawa malapit ka nang uuwi. Tapos tuwing sahod, bibili kami ng kahit magkano hanggang sa maipon. Kasi matagal naman mag-expire yan eh. So, ayun na nga guys. Tapos na natin ikutin. Sana may karoon kayo ng idea kung gusto nyo bumili. Punta kayo dito guys, nandito yun sa store ng Danube. Lagi itong nagsisale dito. <clears throat> Minsan din sa store ng Panda, nagsisale din sila ng maraming chocolate. Tsaka mga ibang pwede rin ipadala ipasalubong guys. Kaya yun. Nakikita nyo ba sa likod ko guys, mga chicheria? Next vlog natin, titirahin natin yan. Yan naman yung iba-vlog natin next vlog. Kung magkano yan. Medyo, hindi ko lang alam kung mas mura dito or mas mahal compare sa Pinas.
Kaya tingnan na lang natin.
So, ayun na nga guys, no? Daming chocolate, no? Nakakagutom, sarap kumain ng chocolate. Pero ang problema, wala tayong pambili. May iba doon na medyo mahal pa siya guys. Hindi pa siya nagsisale. Yung mga tag 8 SR, yun yung mga nakasale. Minsan yung mga Toblerone din, nag-8 na lang din yun. Yung mga Ferrero, nasa 20 plus na lang. Bagsak presyo. Lagi naman silang nagsisale eh. Hindi lang ngayon, halos lagi. Kasi ang dami lang laging chocolate na next month, halos i-sale nila lahat ng chocolate nila. May mga time na ganon. Siguro ganito na lang, pag sakaling dumating yung time na isi-sale nila lahat ng chocolate nila, maglalagay na, magpo-post na lang ako dito sa community na nakasale sila. Ito na lang gagawin ko siguro. Pag once na halimbawa may mga sale akong nakikita, ipopost ko lang sa community ko para magkaroon din kayo ng idea, makita nyo na nakasale yung mga chocolate na yon or maski yung ibang brand. Ayun, yun guys, sana nagustuhan nyo, sana nag-enjoy kayo. Kung malapit na kayo umuwi, ngayon pa lang, mag-ipon-ipon na kayo, bumili kayo mga tingi-tingi lang, isa, dalawa, tatlong klase, bilhin nyo hanggang sa dumating yung time na pauwi na kayo. Lalo na sa mga kababayan natin na malapit na magbakasyon, magkano lang 8, kahit bibili ka lang kada sahod mo, 5, 4, marami din maiipon nyo. Kaya yun, hanggang doon na lang kasi medyo sobrang haba na to. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Maraming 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 salamat sa pagsubaybay sa akin. Magto 2K na tayo pag ulit ko sinabi. Sobrang excited na ako guys magto 2K. God bless sa ating lahat. Enjoy lang lagi sa buhay. Paalam!